Quezon, tara na.
Magandang araw! Tara na dito sa Kapitolyo ng Quezon, sa Lucena City.
Nalabat, Quezon.
Dati.
Ang ganda ng sapin-sapin, oh, flower. Ayos ah. Special espasol. At ang um, puto bao, specialty ng Agdangan, Quezon. Mauban, Quezon. Is, isa lang ang design ng mga booth nila. Pero pagandahan sa loob. Ito, ang dami ditong ano, sampalok. Puro mga bags. Ang bayan ng General Luna. May pa-heart pa sila.
Logo ito.
Nasaan na Lucena?
Nandun sa kauna-unahan.
Ah, yun ba yun? Hindi ko napansin. Bayan ng Lucena. Good morning.
Mami, bilang hold mo ito.
Ang dami. Ang daming lettuce, oh. Trade fair, Niyogniyugan. Mga food stall. Sa tabi. Ayan, ang boots.
Ang daming tao. Talaga ang pila ng habhab dito sa bayan ng Lucban. Habhab.
Kaya po sampu. Bigyan mo po ako sampu. Magkano ang Lucban? Oh. Kasama tubig yung pagkain. Meron pa ba?
Wala nang longganisa.
Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na.
Yung twenty-five kilo. Kakao. Ah, kakao pala dito sa Lopez, Quezon. Oh, ang gandang kubo. Oh. Mga hats.
Don't touch, J D. Morning po.
Morning. Ang gaganda ng bahay kubo.
Yan po ay gawa ng ating mga P D L po.
Oo nga po.
Gawin tayo yan.
Serpentina, lemon mint tree, peanut butter tree, pandan, oregano Tagalog, suman.
Mami, bili tayo
Ito, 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 di. Ito na. Huwag mo na munang buksan yung isa. Taho tayo, chill taho. Dito sa bayan ng San Francisco, merong chilled taho.
Dahan.
Hindi po, paikot-ikot lang po ako pa.
Ah.
Parilyari, boss.
Saan gawa?
Batangas po.
Ah, Batangas.
Ito, mama, Sepol, madam. Inaluto niya, madam.
Uy, kuya, hindi naman ito. Ayoko, hindi ba ito? Ba't
Isugo po yan. Isugo po.
Tuyo ah, yung ulam.
Uwian na tayo, tara na sa Quezon.
Saan, ano yan?
Lambanog po from Tayabas.
Tayabas, purong.
Puro po, Capistrano Distillery.
Ay, niyog.
Gawa po siya sa katas ng bulaklak ng niyog.
Ah, bulaklak ng niyog. Lambanog. Hello. <laughs> Ganda ng ang ano nila.
Pala. Ano ka lang rito? Lipote po, ma'am.
Free taste?
Free taste po, free taste.
Ano yan?
Lambanog liputi po.
Lipote.
Ang liputi po ay ang siyang ah, wine version po ng ah, lambanog na po.
Oh.
Kaya kung mahilig po kayo sa wine, pwede po ang liputi natin.
Ah, saan bayan to? Wala.
Mauban.
Ah, Mauban, Quezon. Patikim.
Sige po, tikim po.
Liputi wine. First time mo. Mm. <laughs> Nangaga.
<laughs>
<laughs>